Magandang hapon, mga idol. Ito naman tayo, idol, pag-uusapan natin tungkol sa yung Ginebra ngayon. Ang Ginebra, sa tingin ko lang, akin lang ha, kuro ko lang to, kulang sila sa gitna. Hindi ko na minamaliit yung Go, saka yung Japeth. Pero tingin ko kulang sa gitna sila. Dapat makakuha sila ng malaki na kayang dumipensa sa malalaki din. Para si Justin Brownlee, di na siya masyadong mahirapan sa opensa. Kasi pag buopensa na nga siya, na ano pa siyang rebound. So, hindi siya masyadong nakapag-focus sa opensa. Dapat ang bigyan ng atensyon ng Ginebra ngayon, yung gitna nila, yung 5. Medyo kulang talaga sila. Malaking kawalan si Chris Tan. So, dapat bigyan ng atensyon yun. Sa akin lang yun, ha. Pero alam ko marami nakakapunan yun. Medyo di ganun katibay ang Ginebra ngayon. Sa akin lang yun. So, dapat bigyan ng atensyon. Kahit anong galing na maliliit mo, kung wala kang matibay na malaki, medyo mahirap yun. So, yung mga nakakaalam dyan, pwede kayo mag-comment kung ano meron, kung tama ba o mali. Dapat makuha sila ng malaki, malaking player na kayang sumabay sa ibang team na malalaki. Sa mabuti kung laging magandang ano, nilalaro ni Justin. Sa bagay, maganda naman lagi nilalaro. Kaso mahirapan sa Justin sa malalaki. Sa malalaking ibang player. So, yun lang muna, mga idol. Comment lang kayo lang. Salamat.